Araw ng Martes. Narito ang pagpapala at biyaya ng mabuting balita, halika at ating pakinggan.
Ang aral at mga punto sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter thirteen, verse thirty-six, forty-three. Ang Ebanghelyo ngayong Martes ay naglalaman ng paliwanag ni Jesus sa talinghaga ng trigo at damo. Sa talinghagang ito, ipinaliwanag ni Jesus ang kahulugan ng dalawang uri ng tao sa mundo, ang mga anak ng kaharian at ang mga anak ng masama. Ang mga anak ng kaharian ay kumakatawan sa mga tunay na mananampalataya, habang ang mga anak ng masama ay kumakatawan sa mga hindi naniniwala o mga nagpapanggap na mananampalataya. Narito ang paliwanag ni Jesus sa talinghaga. Ang nagtatanim ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. Ang anak ng tao ay tumutukoy kay Jesus mismo na nagtatanim ng mabuting binhi ng salita ng Diyos sa mundo. Ang bukid ay ang mundo. Ang mundo ay kumakatawan sa lahat ng tao sa lupa, kapwa mga mananampalataya at mga hindi naniniwala. Ang mabuting binhi ay ang mga anak ng kaharian. Ang mga anak ng kaharian ay ang mga tunay na mananampalataya na tumatanggap at sumusunod sa salita ng Diyos. Ang damo ay ang mga anak ng masama. Ang mga anak ng masama ay ang mga hindi naniniwala o mga nagpapanggap na mananampalataya. Sila ay naghahasik ng kasamaan at paghihiwalay sa mundo. Ang kaaway na nagtanim ng damo ay ang dyablo. Ang dyablo ay ang kaaway ng Diyos at ng tao. Siya ay naghahasik ng kasamaan at paghihiwalay sa mundo upang sirain ang mga tao. Ang pag-aani ay ang katapusan ng panahon. Ang katapusan ng panahon ay tumutukoy sa araw ng paghuhukom, kung saan hihiwalayin ng Diyos ang mga mananampalataya sa mga hindi naniniwala. Ang mga mang-aani ay ang mga anghel. Ang mga anghel ay mga nilalang ng Diyos na nagsisilbi sa Kanya. Sila ang mag-aani ng mga tao sa araw ng paghuhukom. Narito ang aral ng talinghaga. Ang talinghaga ng trigo at damo ay nagtuturo sa atin na hindi lahat ng tao ay tunay na mananampalataya. May mga nagpapanggap na mananampalataya, ngunit ang kanilang mga puso ay puno ng kasamaan. Sa araw ng paghuhukom, hihiwalayin ng Diyos ang mga tunay na mananampalataya sa mga nagpapanggap. Ang mga tunay na mananampalataya ay magtatamasa ng buhay na walang hanggan sa langit, habang ang mga nagpapanggap ay mapaparusahan sa apoy.
At ito naman ang mga punto sa Ebanghelyo ni San Mateo, ang kahalagahan ng pagkilala sa tunay na pananampalataya. Mahalagang malaman natin kung ano ang tunay na pananampalataya at kung sino ang mga tunay na mananampalataya. Ang panganib ng pagpapanggap na mananampalataya. Ang pagpapanggap na mananampalataya ay isang malaking kasalanan sa paningin ng Diyos. Ang tiyak na paghuhukom ng Diyos. Ang Diyos ay magbibigay ng patas na paghuhukom sa lahat ng tao. Ang pagkakaiba ng mga tunay na mananampalataya at mga nagpapanggap. Ang mga tunay na mananampalataya ay nagbubunga ng mabuting bunga, habang ang mga nagpapanggap ay nagbubunga ng masamang bunga. Ang pangangailangan para sa pagsusuri sa ating mga puso. Mahalagang suriin natin ang ating mga puso at tiyakin na ang ating pananampalataya ay tunay. At bilang pagtatapos konklusyon, ang talinghaga ng trigo at damo ay isang mahalagang aral sa ating pananampalataya. Nagtuturo ito sa atin na hindi lahat ng tao ay tunay na mananampalataya. Mahalagang malaman natin kung ano ang tunay na pananampalataya at kung sino ang mga tunay na mananampalataya. Dapat din nating suriin ang ating mga puso at tiyakin na ang ating pananampalataya ay tunay. Sa araw ng paghuhukom, hihiwalayin ng Diyos ang mga tunay na mananampalataya sa mga nagpapanggap. Ang mga tunay na mananampalataya ay magtatamasa ng buhay na walang hanggan sa langit, habang ang mga nagpapanggap ay mapaparusahan sa apoy.
Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels. At like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.